Magandang araw mga kapartners! Welcome to our second episode of our Supporting by Educating S B E Podcast version. Ang inyong lingkod, Gerald from Monarch Product Support Sales Mindanao. Ngayong araw mga kapartners, ang pag-uusapan natin ay kailangan ba talaga ang engine cool down kung ang equipment mo ay galing sa mahaba at mabigat na trabaho? Pag-uusapan natin ngayon. Mga kapartners, isang customer natin, isang kapartner natin ang nagtanong kung kailangan ba mag-cool down ang makina bago mag-shutdown kung galing sa mahaba at mabigat na trabaho. Pag-uusapan natin mga kapartners. Kung ang trabaho mga kapartners ng halimbawa excavator K three twenty mo ay umaabot, sabihin natin nagtatrabaho sa minahan, umaabot ng sixteen hours a day, lalo na na-assign doon sa mine pit na saprolite area na matitigas ang bato na talagang kailangan mamwersa yung makina mo para makapagdig ng material at maikarga sa mga dump trucks, at kailangan paspasan kasi mahaba yung pila ng dump trucks. Ang kasagutan mga kapartners ay talagang importante na kailangan na mag-cool down ang makina natin bago tayo mag-shutdown. Ngayon, banggitin ko sa inyo ang pinaka-importante lang na punto bakit kailangan natin mag-cool down. Mga kapartners, ang makina natin ay may sariling cooling system. Ang trabaho ng cooling system ay siguraduhin ang tamang operating temperature para sa mabisang performance ng makina natin. So ngayon mga kapartners, kung galing ka sa mahabang trabaho at mabigat na trabaho, so sigurado mainit na mainit yung makina natin, no? So, ano mangyayari kung i-shutdown natin without cool down? So ganito mangyayari partners. Dahil galing siya sa mahabang trabaho at mabigat na trabaho sa minahan, so mainit na mainit yung makina natin. Lalo na yung combustion chamber natin at yung cylinder head natin, no? So kung bigla nating pinatay without cool down, So yung cooling system natin na dapat yung coolant umiikot sa makina para i-absorb yung heat energy, no, na galing sa combustion chamber natin. Yung ibang fuel energy kasi nagiging heat energy. So yun yung kailangan i-absorb ng coolant natin para mapalamig natin yung makina, no? So ang coolant umiikot, dumadaan sa uh, combustion chamber, sa, sa liner natin, ina-absorb yung heat, dumadaan doon sa cylinder head, ina-absorb yung heat, dinadala doon sa radiator dito, tapos yung fan natin, nagbublow ng hangin. So yung hangin, habang yung mainit na coolant dumadaan sa mga tube dito sa radiator natin, so ang hangin, pinapalamig yung coolant natin pababa. So, yun yun dapat mangyayari, partners, no? Na dapat gradual natin palamigin yung makina bago tayo mag-shutdown. Kasi kung hindi tayo mag-cool down, biglaan na shutdown habang mainit yung makina natin, so tatamaan dito yung mga gasket at seals natin, lalo na dito sa bandang cylinder head. So maraming seals dito. So mainit yung makina natin, mainit yung cylinder head natin, mainit yung metal, plus mainit pa yung coolant kasi galing na siya ng uh, combustion chamber sa liner, no, sa water jacket, paakyat dito sa cylinder head. So nag nag pundo yung mainit, no? So mainit na yung metal, mainit pa yung coolant. So uh, na-subject sa heat stress yung uh, mismong metal natin ng cylinder head. Uh, kasama yung mga uh, gasket at seals natin dito. So, kung habit na natin na gano'n na practice, na hindi tayo nagko-cool down, biglaang shutdown galing sa mahabang trabaho, so sigurado kung ganito ka everyday, ganito yung practice natin, so talagang uh, magkakaroon ng problema sa makina natin.
Okay, so yun yung pinaka, uh, tatamaan, no, sa pag hindi tayo nag-cool down. So again, dapat mag-cool down tayo para maprotektahan natin yung makina natin. So again, the, ito yung number one na rason bakit natin kailangan mag-cool down. Para maprotektahan ang bahagi ng makina at mapahaba ang buhay ng makina. Lalo na yung mga gasket and seals natin, no, sa, uh, kasama yung cylinder head mismo natin, no, na uh, hindi siya masubject sa grabe na thermal stress. Okay, number two reason, mga kapartners, kailangan ng engine cool down para mapalamig yung combustion chamber natin at mga gumagalaw na pyesa sa makina. Kasi yung moving parts natin ay nagki-create din yun ng heat, no? Na ang trabaho naman natin sa lubrication system natin ay siguraduhin na mapaikot ang langis sa mga parte ng makina na gumagalaw para mabawasan ang friksyon, palamigin at linisin ang mga pyesa ng makina para sa mabisang performance ng makina. So, dito, kung ang ginawa ulit natin, no, kung hindi tayo nag-cool down, mainit na mainit yung makina kasi galing sa mahabang trabaho at mabigat na trabaho, kung biglang shutdown tayo mga kapartner, so ano mangyayari? So dito sa combustion chamber natin, ang mangyayari ay bigla mong pinatay yung makina. So sabihin natin dito sa dalawang uh, piston na nasa top dead center, so mainit yung makina natin, mainit yung piston, mainit yung liner. So yung langis na nasa loob ng liner, kasi bigla mong pinatay, is mainit yung liner surface natin. So manipis yung film dyan. So magiging, pwede siyang magiging varnish, at kung sobrang init talaga, magiging carbon deposit, no? So next time na paandarin mo siya, mai-scrape, no? Kung pababa na itong nasa top dead center during the uh, intake stroke ng piston natin, ma-scrape niya yung tumigas, no? Pwedeng varnish na or carbon deposit na. So mahi-, madadala niya papunta sa uh, crankcase natin. So ang epekto noon, magiging soot yon na kung araw-araw natin ginagawa ito na hindi mag-cool down, uh, mag-shutdown agad, so dadami yung carbon deposit mo, tatamaan, uh, pwedeng mas madaling mag-deteriorate yung engine oil natin, no? So, uh, dapat mag cool down tayo, no? Para gradually mapalamig natin yung uh, makina, maiwasan natin yung uh, carbon deposit coming from the liner ng makina natin na naging carbon kasi pinatay natin agad, mainit yung makina, so naluto yung langis natin. So nagiging carbon deposit. So yun yung isang uh, epekto pag nag uh, shutdown tayo without the cool down. Number three na reason mga kapartners, ito yung pinaka-importante sa lahat, no? Kasi ito mas mabilis yung epekto nito. Hindi katulad nung nabanggit ko kanina <clears throat> sa unang rason at sa pangalawang rason, kasi matagal muna bago mo ma-, ma lumabas yung magiging problema ng makina. Itong number three natin, mga partners, mabilis to, no? Kung mainit yung makina mo, kasi galing sa mahabang trabaho at mabigat na trabaho, pag bigla mong pinatay yung makina na masyadong mainit pa, so ano ang magiging problema? So bigla mo nang pinatay yung makina mga kapartners, so umiikot, ang ikot kasi nitong uh, turbo charger natin, no? Uh, umaabot ito, umaabot ng one hundred thousand to two hundred forty thousand revolution per minute. So ganun siya ka bilis umikot, no? So pag bigla natin pinatay yung makina, so na-stop na yung lubrication supply nung dapat para sa turbo, to lubricate the turbo, kasi pinatay na natin. So, yung oil pump natin hindi na mag-push nung oil natin to lubricate the turbo. So, ano mangyayari? Mainit yung turbo natin, no? Lalo na dito sa bandang turbine kasi ang nagpapaikot dito ay ang exhaust gas natin na umaabot ng nine hundred fifty degrees Celsius. So, ganun siya kainit. So, kung bigla natin pinatay yung makina, wala na siyang lubrication kasi hindi na umabot dito kasi nasa mataas na parte ng makina to, elevated to. So, ano mangyayari? So, kahit patay na yung makina na wala nang lubrication, umiikot pa rin yung turbo natin, no? Sa ikot niya, kung wala na siyang lubrication o numinipis na yung lubrication, so kung araw-araw natin gagawin yung habit ulit na biglaang shutdown without cool down, so pwedeng maaga masira yung ito, bushing natin, yung bearing natin, tsaka yung shafting, no? Kasi wala nang uh, lubrication. Kasi ang clearance dito, mga kapartners, ay nasa zero point zero two lang to zero point zero eight millimeters lang. So, ganun siya kanipis, no? Kung bigla natin uh, pinatay yung makina, so ano mangyayari? Mainit yung turbo natin, uh, wala nang supply ng lubrication, so pwede siyang mag metal to metal contact, no? Metal to metal friction. So pwedeng masira yung uh, ito, bearing natin at yung shafting natin. So kung masira na to mga kapartners, so mag-stack up na. So hindi na magtatrabaho yung turbo natin. So ano epekto sa makina? So sigurado low power tayo kasi hindi na magtatrabaho yung turbo. Ang dapat trabaho niya maghigop ng maraming hangin para sa combustion chamber natin. So again, kailangan natin mag-cool down at least three minutes to five minutes bago tayo mag-shutdown para maalagaan natin ang uh, turbocharger natin. So, una, ibalik ko lang mga partners. Ang unang rason ay maalagaan yung cylinder head natin, yung mga seals natin. Pangalawa, maalagaan natin yung combustion chamber natin at yung langis natin na hindi maaga yung deterioration because of maraming carbon deposit kasi uh, hindi tayo nag-cool down, no? Naging carbon deposit siya kasi nasunog na yung oil na nasa liner natin. Pangatlo, again, ang pinaka-importante para maprotektahan natin yung turbo natin. So, sana may natutunan kayo mga kapartners. Importante, gumamit tayo ng quality na engine oil tulad ng Cat engine oil namin na fifteen W forty C I four. Ang interval natin ay five hundred hours, no? So ganun kahaba because quality premium yung uh, engine oil natin. Pagdating naman sa coolant, so we highly recommend Cat E L I or Cat E L C coolant, no? Para sigurado tayo sa uh, proteksyon na magagawa ng coolant natin para sa makina natin. So sana mga kapartners, marami kayong natutunan dito sa episode number two natin. Maraming salamat!